Iniwan na naman ako! Lagi na lang ako iniiwan! Ayoko na! Lagi na lang ako naiiwan. Hindi na yan! Walang forever! Itigil niyo yung katarantaduhan niyo! Hindi ko na keri to! Ang sakit-sakit! Ang pait! Wala na akong forever. Pait naman ang alak na to. Hanggang kailan ako magtitiis? Hanggang kailan ako magmamahal? Hanggang kailan ako masasaktan? Ipilit mo pa! Ihugot mo yan, Inday! Ayoko na! Ang pait talaga, hindi ko kaya uminom, Mama. Ah! Ah! Aray! Putang ina! Ayoko na mag-acting! Aray!